Ito ang panibagong pang-aasar kay Kim Chiu. Maraming beses bumanat ang aktres sa pagbibigay ng jokes habang nag-host sa Especially For You. Ngunit ilang beses napansin ni Meme Vice na sabaw na sabaw ang kanyang mga inilalabas na jokes. Pabiro ngang sinabi ng comedian host na parang wala rito si Kim Chiu. Palagi kasing nasa isip si Daddy Paulo. Hiyawan at sigawan ang maririnig sa studio. Sa pagdaan ng mga araw, mas lalong napapatunayan ng mga KimPau fans na umiibig na muli ang aktres. Ayon nga sa mga komento, in love na yan, wala nang makakapigil sa kung anong meron sila ni Paulo Avelino. Ang sarap kaya na makita kung gaano kasaya ngayon ng idol natin. Kumpara kay Xian Lim na sinaktan lang siya. Inalis siya ni Lord sa buhay ni Kimmy. Kaya nga ang ganda ng takbo ng karir niya. Sa mga nagdaang mall show, kikilabutan ka talaga sa daming nagmamahal sa KimPau. Ang daming mga larawan ang lumalabas na niyanig ang buong floor ng nasabing mall. Ilan lang yan sa mga komento. Totoo naman kasi na ang KimPau ang nangunguna ngayon. Yung tandem nila, walang makakampantay. Looking forward na marami pa silang mapasaya. Muli, KimPau is the best. Kaya tigilan na ang panghuhusga sa kanila at paninira. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.